Isang misteryosong negosyante. Hindi purong Pilipino, ngunit ngayon isa sa mga pinakamalalakas at pinakamaimpluwensyang pangalan sa likod ng sugal, perya, at anino ng kapangyarihan sa bansa. Si Charlie Atong Ang, isang taong matagal ng laman ng balita, kasaysayan at kontrobersya, subalit tila hindi matinag-tinag sa kabila ng mga iskandalong patong-patong. Ilang dekada na siyang inuugnay sa ilegal na sugal, koneksyon sa sindikato, at sa mga kilalang personalidad sa mundo ng politika at showbiz. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, hindi nababawasan ang kanyang impluwensya. Ang tanong ng sambayanan, gaano nga ba kalalim ang yaman, koneksyon at kapangyarihang hawak ni Atong Ang na sinasabing nakakalikom ng halos 3 bilyong piso kada buwan mula sa e-sabong? At higit sa lahat, bakit hanggang ngayon, kahit paulit-ulit siyang inuugnay sa pagkawala ng mga sabungero, ay wala pa rin konkretong kaso na nakapagpabagsak sa kanya? Siya ay hindi politiko, wala siyang pwesto sa gobyerno, wala siyang hawak na opisyal na boto o titulo ng kapangyarihan. Ngunit sa bawat kwento ng sugal, kontrobersya, at kapangyarihan sa likod ng mga opisina ng pamahalaan, isang pangalan ang paulit-ulit na sumisingit sa usapan. Charlie Hayes Ang, mas kilala bilang Atong Ang. Tahimik siyang gumagalaw sa ilalim ng radar. Hindi madalas humarap sa kamera, hindi rin palasagot sa media. Ngunit sa likod ng bawat issue mula sa jueteng, STL, e-sabong, hanggang sa mga anomalya sa gobyerno, tila hindi maiwasang mabanggit ang kanyang pangalan. Para bang isang mahiwagang sinulid na palaging konektado sa bawat sulok ng madilim na transaksyon sa lipunan. At kahit wala siyang opisyal na papel, sinasabing malapit siya sa ilan sa pinakamakapangyarihang personalidad sa bansa, kabilang na si dating Pangulong Joseph Estrada. Balikan natin ang dekada 90, isang panahong ang sugal ay isinasagawa sa ilalim ng mesa, pinatatakbo ng sindikato at lihim na kasunduan. Sa gitna ng mga operasyong iyon, isang bagong pangalan ang sumulpot, isang negosyanteng tila kayang paikutin ang milyong salapi kada linggo. Mabilis na umentra sa usapan si Atong Ang, isang misteryosong tauhang nasa likod ng malawakang operasyon ng jueteng, Jai-Alai at underground betting. Hindi man siya naupo sa mga trono ng kapangyarihan, marami ang nagsasabing siya raw ang tunay na puppet master, ang utak sa likod ng mga nakaupong makapangyarihan. At habang ang iba ay kinukulong, nililitis at pinaparusahan dahil sa pagkakasangkot sa ilegal na sugal, si Atong Ang ay tila nakakalusot. Tahimik sa gilid, ngunit tuloy-tuloy ang agos ng pera, impluwensya at koneksyon.
Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, hindi raw siya isang ordinaryong sugarol. Hindi rin siya basta negosyante. Isa raw siyang henyo sa larangang hindi kayang masukat sa pagitan ng legal at illegal. Sa mundong ito, hindi sapat ang talino o pera. Kailangan mo ng koneksyon, ng kakilala sa taas, at ng kamay na marunong humawak ng kapalaran ng iba. Si Atong Ang sa larangan ng gray area ng lipunan ay isa sa mga tinaguriang master. Doon sa bahagi ng lipunang malabo na ang bawal ay nagmumukhang legal at ang legal ay ginagamit bilang pantakip yung mas malalim na operasyon. Noong taong 2001, sumabog ang isa sa pinakamalalaking eskandalo sa politika ng bansa, ang impeachment ni dating Pangulong Joseph Estrada. Sa bawat dokumento, investigasyon at headline, hindi nawala ang pangalang Atong Ang. Ibibinunyag ni Chavit Singson na si Erap umano ay tumatanggap ng milyong-milyong pisong koleksyon mula sa Jueteng at ang mismong tagapamagitan ng pera ay si Atong. Mula sa pagiging misteryosong negosyante, naging susi siya sa pagbagsak ng isang presidente. Ngunit hindi rin siya ligtas sa batas. Kinasuhan siya ng plunder at corruption. Sa halip na humarap agad sa korte, siya ay tumakas papuntang Amerika. Doon siya nagtago, tila pilit kinakalimutan ng bayan. Ngunit hindi siya nakaligtas sa mata ng Batas International. Sa isang operasyon ng FBI, siya ay naaresto at kalaunan ay naibalik sa Pilipinas sa pamamagitan ng extradition. Marami ang nag-akala na iyon na ang wakas ng kwento ni Atong Ang. Ngunit muli siyang lumaro at muli siyang nanalo. Habang nakakulong, pumasok siya sa plea bargain. Isinuko niya ang 25 milyong piso kapalit ng mas magaan na sentensya, 2 taon lamang na probation. Walang mahabang kulong, walang matinding parusa. At pagdating ng taong 2009, siya ay lumaya. Ngunit ang lalaking lumaya ay hindi na ang dating Atong Ang. Bumalik siya na mas maimpluwensya, mas konektado, mas tahimik, ngunit mas nakakatakot. Sa pag-upo ng bagong administrasyon, muli na namang bumalik ang kanyang pangalan sa eksena. Hindi na siya tinatawag na gambling lord. Sa halip, isang consultant daw siya ng gobyerno para sa legal na mga laro, STL, Jai Alai at e-games. Ayon sa kanya, layunin niyang ayusin at linisin ang sistema ng sugal sa bansa. Ngunit sa likod ng bagong imahe, hindi nawala ang mga bulong at lihim. Mula taong 2021 hanggang 2022, tila isang bangungot ang bumalot sa mundo ng sabong sa Pilipinas. Isa-isa, paunti-unti, hanggang umabot sa 34 na katao ang biglaang nawala. Pawang mga sabongero, empleyado, at bettors. Walang bakas, walang bangkay, walang paalam.
Nagkaroon ng Senate inquiry. Sa harap ng mga senador, inamin ni Atong na ang kanyang kumpanyang Lucky 8 ay kumikita ng 3 bilyong piso kada buwan mula sa e-sabong. Isang rebelasyon na nagpataas ng kilay ng maraming opisyal. Ngunit walang nangyari. Walang kaso, walang aksyon. Dahil niya, regulated naman daw ang kanyang negosyo. Habang patuloy ang sigaw ng hustisya mula sa mga pamilyang naiwan ng mga nawawala, isang testigo ang lumutang. Isang dating tauhan sa sabungan, si Julie Dondon Patidongan, o mas kilala bilang Totoy. Sa kanyang salaysay, isiniwalat niya ang isang nakakakilabot na istorya. Ayon kay Totoy, ilang sabungero raw ang pinatay at itinapon ang mga bangkay sa Taal Lake. Ngunit ang mas yumanig sa publiko ay ang pangalang sinisi ni Totoy bilang utak sa krimen, Charlie Atong Ang. Sa parehong pahayag, idinawit din niya ang isang kilalang artista, si Gretchen Barretto. Ayon sa kanya, may direktang connection si Barretto sa operasyon ng e-sabong at sa pagkawala ng mga biktima. Dahil sa mga revelation, agad naglabas ng pahayag ang Department of Justice. Ayon kay DOJ Secretary Boying Remulla, sila ay itinuturing ng mga suspect sa investigasyon. Ngunit hindi nagpaapi si Atong. Bumuelta siya at nagsampa ng limang kaso laban kay Totoy: grave threats, slander, at perjury. Ayon sa kanyang panig, ang salaysay ni Totoy ay pawang imbento. Bahagi ng mas malawak na plano ng paninira laban sa kanya. Dagdag pa ni Atong, isa sa kanyang dating staff ay nangikil sa kanya ng 3 milyong piso kapalit ng pananahimik. Sa kabilang banda, nanindigan din ang kampo ni Gretchen Barretto. Ayon sa kanyang abogado, isa lang umano si Barretto sa mga alpha investors noon. Wala siyang partisipasyon sa krimen o sa mga pagpupulong ng mga sindikatong sangkot. Ngunit sa kabila ng pagtanggi, nananatiling nasa listahan ng mga suspek sina Atong Ang at Gretchen Barretto. Ayon sa DOJ, binubuo na ang formal na kaso at inaasahang lalawak pa ang investigasyon. Tinatayang 20 katao ang maaaring madamay bilang bahagi ng umano'y sindikato. Habang umiinit ang investigasyon, lumilinaw ang bigat ng tanong. Kung totoo ang pahayag ni Totoy, sino ang tunay na utak sa likod ng pagkawala ng 34 na katao? At kung hindi ito totoo, sino ang may kapangyarihang gamitin ang kasinungalingan bilang armas laban sa mga makapangyarihan? Sa puntong ito, manipis na ang linyang naghihiwalay sa katotohanan at kasinungalingan. Isang makapangyarihang negosyante, isang sikat na aktres, isang sindikatong gumagalaw sa dilim. Lahat iisa ang tanong. Sino ang tunay na may sala? Ikaw na ang humusga. Kung gusto mong patuloy naming ilantad ang mga kwento ng kapangyarihan, lihim at katarungan, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Dahil dito sa aming channel, ang mga anino ay may kwento. At ang katotohanan hinding-hindi natutulog.